Naranasan mo na bang bigla ka na lang iniwan, walang paliwanag, walang babala? Isang araw kasama mo pa siya, kausap, kaakbay. Tapos kinabukasan, parang hindi ka na niya kailanman minahal. Ganyan ang mga biglaang hiwalayan. Hindi lang siya sakit. Isa siyang gulat, isang lindol sa tahimik mong mundo. Parang iniwan ka sa gitna ng kalsada habang umaambon. At lahat ng tao nagmamadaling dumaan, pero ikaw lang ang nakatigil, naka-freeze. Nagtatanong, anong nangyari? At doon sa mga unang araw o gabi, mapapaisip ka. Dapat ba akong mag-message? Dapat ba akong humabol? Ipapakita ko ba ang okay lang ako kahit hindi? O ipaparamdam ko sa kanya na sobra akong nasaktan? Pero teka lang, bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ito ang punto kung saan karamihan sa atin nadudulas. Akala natin ang unang hakbang ay ang paghahabol, ang pagpapaliwanag, ang pakikipag-usap, ang pagpapakumbaba. Pero sa totoo lang, ang tunay na lakas ay hindi matatagpuan sa pagtakbo papunta sa taong tumalikod, kundi sa pananatili sa lugar kung saan ka iniwan, matatag, tahimik, buo. Dito nagsisimula ang pagbabago. Kasi minsan, ang pananahimik ay hindi kawalan ng boses, isa siyang deklarasyon, isang desisyon na hindi na kailangan ng paliwanag. At sa likod ng pananahimik mo, doon ka nila unang mapapansin ulit. Alam mo ba kung bakit? Dahil hindi nila inaasahan na tatahimik ka. Inaasahan nilang maglulupasay ka. Tatawag, mag-aabot, magmamakaawa. Hindi nila inaasahan na pipiliin mong hindi tumugon, na maglalakad ka palayo, hindi na para saktan sila, kundi para protektahan ang sarili mo. Ang pananahimik mo ay hindi kahinaan. Isa itong disiplina. Isa itong pagsubok na hindi mo kailangang ipasa sa kanila, kundi sa sarili mo. Kasi ganito yan, kapag iniwan ka, nasaktan ka. Pero mas masakit kung pagkatapos kang iwan, ikaw pa ang magwawasak sa sarili mo sa pamamagitan ng kahahabol sa taong tumalikod na. Kapag lumingon ka, hindi mo sila hinahanap. Hinahanap mo ang dating ikaw. At kung may isang bagay na dapat mong ibalik, hindi siya, kundi ikaw. Yung sarili mong buo, payapa, at marunong magpatawad pero hindi nagpapalimos. At dito mo makikita ang isang bagay na mas malalim pa sa karaniwang paghihiganti, dignidad. Tahimik kang lalakad, hindi para ipamukha, kundi para ipakita sa sarili mo na hindi mo kailangan ng drama para lumaya, hindi mo kailangan ng away para magsimula. Yung pag-alis mo na walang sigaw, yan ang magiging sagot sa tanong na hindi mo kailanman tinanong. Kasi habang gumugulo ang isip niya, habang sinusubukang intindihin kung bakit hindi ka nagre-react, doon nagsisimula ang pagtatanong.
At minsan, ang pagtanong ay mas mabigat kaysa sa sagot. Bakit hindi siya naghabol? Bakit parang mas kalmado pa siya ngayon? Bakit parang siya pa ang mas nakalampas? At habang ikaw, tahimik lang, nagsisimula kang buuin muli ang sarili mo. Hindi mo ito ginagawa para mapansin ka. Hindi mo ito ginagawa para magselos siya. Ginagawa mo ito dahil kailangan mong iligtas ang sarili mo sa pagkakalugmok. Magsisimula kang gumising ng mas maaga, mag-ehersisyo, magtrabaho ng mas buong puso, gumawa ng mga bagay na dati mong ipinagpaliban, hindi dahil gusto mong ipakita sa kanya na mas okay ka, kundi dahil deserve mong maramdaman na buhay ka pa. Hindi ka patapon, hindi ka iniwan dahil kulang ka. Iniwan ka dahil may leksyon kang kailangang matutunan, na minsan, ang pagtanggi sa'yo ay paraan ng buhay para buuin ka muli. At habang tahimik kang umaangat, may mga sandaling hindi mo maiiwasan, makikita mong sinilip niya ulit ang story mo. O narinig mo na tinanong niya ang kaibigan mo kung kamusta ka na. Hindi ito aksidente. Hindi ito wala lang. Ito ang epekto ng tahimik mong pag-angat. Kasi ang isang taong iniwan ka, hindi agad nawawala ang koneksyon. Pero ang totoo, hindi mo kailangan ng koneksyon para maramdaman mong buo ka. Ito ang sining ng pananahimik. Hindi ito walang laman. Puno ito ng disiplina, paggalang sa sarili, at matinding pagmamahal sa katahimikan. Kasi sa gitna ng ingay ng damdamin, ang tahimik mong lakad ay sigaw ng isang kaluluwang matatag na, at ito ang hindi niya inaasahan. Hindi mo siya sinisi, hindi mo siya pinilit, hindi mo siya kinulit. Tahimik mong tinanggap ang pagkawala niya, at sa katahimikan na yon, nagsimula kang makilala ang sarili mong hindi na kailangang humingi ng validation. Doon mo unang mararamdaman ang kapangyarihan ng hindi pagtugon, ang kalayaang hindi nakatali sa paliwanag ng iba. Doon ka unang matututo na ang hindi mo sinasabi, minsan, mas malakas pa sa lahat ng mga salitang dati mong ipinaglaban. At kapag bumalik man siya, dahil darating ang araw na baka bumalik siya, wala ka ng galit. Wala ka ng hinanakit. Wala ka na ring pangangailangan. Hindi mo na kailangan ng closure kasi ikaw na ang naging closure. At kung may matutunan kang isang bagay mula sa lahat ng ito, ito yon. Ang iniwang tahimik, kapag piniling tumahimik, nagiging sandigan ng sarili niyang kapayapaan. Minsan mapapaisip ka, kung wala na talaga siya, bakit parang sinusulyapan pa rin niya ang mga galaw ko? Hindi siya nagme-message, hindi siya nagpaparamdam. Pero pansin mong may mga subtle na senyales, view sa story, old photo na nilike, pangalan mo na biglang lumitaw sa people you may know.
Coincidence ba to? O isang anyo ng katahimikan na puno ng tanong? Hindi mo kailangang habulin ang sagot. Kasi minsan, ang hindi mo hinahanap, yun ang kusa nilang binabalikan. Dahil sa panahon kung kailan inaasahan nilang babagsak ka, pinili mong manahimik at tumindig. At sa tuwing pinipili mong hindi sumagot, hindi maghabol, hindi magmakaawa, parang may parte sa kanya na hindi mapalagay. Dahil sanay tayong lahat na kapag may nawala, may hahabol, pero ikaw hindi. At yun ang hindi niya maintindihan. Ang katahimikan mo ay naging salamin. At sa bawat araw na lumilipas na hindi ka naghahanap ng paliwanag mula sa kanya, mas lalo niyang napapansin na baka hindi siya ang iniwan, baka siya ang hindi makasabay sa uri ng paghilom na natutunan mo. Tulad ng apoy, ang damdamin ay kumakain ng hangin. Pero kung wala kang ibigay na hangin, walang reply, walang away, walang drama, unti-unti itong namamatay. Sa'yo, ang apoy ng hinanakit ay nauupos at napapalitan ng liwanag na tahimik ngunit matatag. Habang siya, baka hindi pa niya alam kung saan siya papunta. Pero ikaw, unti-unti mong binubuo ang daan mo. Hindi na ito tungkol sa paglimos ng pagmamahal mula sa taong tumalikod. Tungkol na ito sa pagbigay ng respeto sa sarili mong kakayahang tumindig kahit mag-isa. Ang pagbawi sa sarili ay hindi dramatiko. Walang background music, walang applause. Tahimik lang, mga simpleng araw ng disiplina, gigising ka sa tamang oras. Mag-eehersisyo, magbabasa, magtatrabaho ng may focus, maglalaan ng oras sa pamilya. At sa bawat hakbang, mas lalo mong makikilala ang sarili mong hindi dependent sa validation ng iba. Hindi ito madali. Totoo yan. May mga gabi pa rin na tatahimik ang paligid at doon magsisimulang magsalita ang alaala. May mga umagang iiyak ka habang nagkakape. Pero sa mga sandaling yon, tandaan mo, hindi ito kahinaan. Ito ang proseso. Hindi mo kailangang madaliin ang paggaling. Ang mahalaga, hindi mo tinatakasan, hinaharap mo, ng buo, ng tahimik, ng totoo. At habang ginagawa mo yan, may isang bagay na unti-unting namumuo, panloob na kapayapaan. Hindi yung peace na kunwari lang, hindi yung fake positivity na pinipilit ngumiti kahit wasak. Ito yung kapayapaang galing sa pagtanggap, kapayapaang nagsasabing, "Oo, iniwan ako, pero hindi ako natapos doon. Sa totoo lang, doon ako nagsimula." Kapag naramdaman mo na ito, mapapansin mo, ang mga dating bagay na nakaka-trigger sa'yo, hindi na kasing bigat. Ang pangalan niya, hindi na ganun kabigat pakinggan. Ang litrato niyo, hindi na parang kutsilyo sa puso. At yung posibilidad na hindi na siya bumalik, wala nang takot. Dahil alam mong kahit hindi siya bumalik, bumalik ka na sa sarili mo.
At yun ang mas mahalaga. At kung dumating man ang araw na tumawag siya ulit, mag-message, o biglang gustong makipagkita, hindi ka na gagalaw mula sa sugat. Gagalaw ka mula sa lakas. Hindi ka na magre-react. Pipiliin mong hindi sumagot dahil kailangan, kundi dahil hindi mo na kailangan. Hindi ka bitter, hindi ka galit, kalma ka lang kasi may mga pagbalik na hindi na kailangan ng sagot. Hindi dahil sa pride, kundi dahil sa kapayapaang ayaw mo nang sirain. Ito ang himala ng tahimik na paggaling. Wala siyang malaking drama, pero ramdam ng lahat ang bigat. At yung dating ikaw na nasasaktan, ngayoy ikaw na ang nagpapagaling. Ang dating pusong binasag, naging sisidlan ng disiplina. Ang dating katahimikan ng pangungulila, naging boses ng paghilom. At ang dating kawalan, naging pundasyon ng panibagong ikaw. Kapag narating mo yan, mapapansin mong hindi mo na kailangan ng validation. Hindi mo na kailangan ng closure. Kasi ang closure, hindi yan ibinibigay ng taong umalis. Ibinibigay mo yan sa sarili mo. Sa araw na hindi mo na kailangan ng sagot, kasi alam mo na ang halaga mo. At tandaan mo, sa mundong ito na puno ng ingay, ang katahimikan ng isang taong buo na ang loob, yan ang pinakamaingay na mensahe. Dumating ang araw na bumalik siya. Hindi ito kagaya ng dati. Wala na ang kumpiyansang parang siya ang may hawak ng lahat. Wala na ang mga salitang may halong lamig at kontrol. Tahimik lang siya. Maingat. Parang naglalakad sa ibabaw ng basag na salamin. At alam niyang hindi na siya sigurado kung saan siya tatapak. Pero ikaw, kalma ka, tahimik ka rin. Hindi dahil kinakabahan ka, kundi dahil wala ka nang kailangang patunayan. Hindi mo siya tinanong kung bakit siya umalis. Hindi mo siya pinilit ikwento kung ano ang nangyari. Dahil ngayon, alam mong may mas mahalaga kang iniingatan. Ang kapayapaan mong pinaghirapan mong buuin. Hindi na siya ang sentro ng mundo mo. Hindi na siya ang tanong na gusto mong sagutin. Siya na ngayon ang chapter na tapos mo nang basahin. Mahalaga, oo. Pero hindi mo na kailangang balikan. Hindi dahil wala kang naramdaman, kundi dahil pinili mong lumago kaysa manatiling sugatan. At habang kausap mo siya, wala nang galit sa mga mata mo. Wala nang sana bumalik ka. Ang tanging meron ay respeto, hindi lang sa kanya, kundi lalo na sa sarili mo. Alam mong hindi mo siya siniraan. Hindi ka nag-post ng mga pasaring. Hindi mo ibinuhos ang sakit sa social media. Pinili mong tahimik na ayusin ang sarili mo. At ngayon, ramdam niya yon. Kasi yan ang hindi kayang tapatan ng kahit anong pabalik-balik na mensahe. Ang isang taong nagpagaling sa sarili niya, hindi lang para makalimot, kundi para matutong magmahal ulit. Nang mas totoo, mas buo, at mas malalim. May mga babalik na hihiling ng panibagong simula.
Pero hindi lahat ng pagbabalik ay kailangan nating tanggapin. Dahil minsan, hindi second chance ang kailangan natin, kundi paninindigan. Hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang ipaglaban, lalo na kung ang laban ay para lang mapunan ang dating kakulangan sa sarili. Ang tunay na tagumpay ay hindi ang makuha mo siya pabalik. Ang tunay na tagumpay ay kapag hindi mo na siya kailangan pabalik dahil alam mong sa pagkawala niya, natagpuan mo ang sarili mo. At kapag pinili mong manatiling kalmado, disiplinado, at mapayapa kahit may pagkakataon ka ng sumagot, maghabol, o magparinig, yan ang level ng lakas na hindi kayang pantayan ng kahit sinong umaasa lang sa pansamantalang damdamin. Kasi ang emosyon, dumarating at umaalis. Pero ang karakter, yan ang nananatili. At sa bawat araw na pinili mong bumangon, kahit walang closure, sa bawat gabi na piniling hindi mag-message, kahit miss mo na siya, sa bawat oras na pinili mong magtahimik kaysa gumawa ng eksena, doon ka naging panalo. Kaya kung naririnig mo ito ngayon at may sakit ka pa ring dinadala, gusto kong ipaalala sa'yo, walang nasayang, walang mali sa naging pagmamahal mo. Pero ngayon, oras na para mahalin mo ang sarili mo ng mas buo kaysa dati. Kung kaya mong tumindig ng walang tapik sa balikat, kung kaya mong ngumiti kahit may bakas pa ng luha, kung kaya mong magpatuloy kahit walang sumasabay, alam mong hindi ka na basta tao lang. Isa ka ng simbolo ng disiplina, ng pagpipigil, ng totoong paghilom. At habang ang mundo ay patuloy sa pagkilos, habang maraming tao ang pilit naghahanap ng sagot sa labas nila, ikaw, tahimik mong nahanap ang kapayapaan sa loob mo. Hindi mo na kailangan ng eksena para mapansin. Hindi mo na kailangan ng sagutan para manalo. Hindi mo na kailangang sabihin pang "Tingnan mo ako ngayon." Dahil ang totoo, nakikita ka na nila at masakit yon, hindi dahil gusto mong makapanakit, kundi dahil minsan ang hindi nila pinahalagahan ay siya palang pinakamatibay sa lahat. At ikaw yon. Kaya kung dumating man ang araw na bumalik siya, o hindi man siya bumalik, panatag ka. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, hindi naman siya talaga ang nawawala. Ikaw ang nahanap. Minsan, sa katahimikan natin, nahahanap ang pinakamaingay na katotohanan na hindi lahat ng iniwan ay talo, na hindi lahat ng nanahimik ay natalo, at na minsan, ang tunay na lakas ay hindi sigaw, kundi bulong. Isang bulong sa sarili, gabi-gabi, na tuloy lang, kaya mo pa, hindi dito nagtatapos ang kwento mo. Hindi mo na kailangan ng pagbabalik para maramdaman mong sapat ka. Hindi mo na kailangan ng paliwanag para mapanatag ang damdamin mo. Dahil sa mga panahong walang ibang naniwala sa proseso mo, ikaw tahimik kang nanindigan. Ikaw ang naging sarili mong sandalan. At kung sakali mang balikan ka niya at makita ka niyang iba na, mas tahimik, mas kalmado, mas buo, baka sa unang tingin ay isipin niyang ikaw ang nagbago. Pero ang totoo, Ikaw lang ang sa wakas ay bumalik sa kung sino ka talaga bago ka nasaktan. Isang taong hindi binuo ng relasyon kundi ng prinsipyo, hindi ng atensyon kundi ng paninindigan. Sa bawat taong nasaktan, may dalawang daan, habol o hakbang palayo, sigaw o katahimikan, ganti o paglaya. Ikaw, pinili mong maglakad palayo, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil mas mahalaga sa'yo ang kapayapaan kaysa validation. At sa bawat hakbang mo palayo, unti-unti kang nagiging mas matatag, mas disiplinado, at mas makapangyarihan. Hindi dahil gusto mong magpakita ng lakas, kundi dahil napagtagumpayan mong huwag masira kahit halos gumuho ka na noon. Ito ang klase ng katahimikang hindi kayang sukatin ng likes, messages, o pagbabalik. Ito ang katahimikang may bigat na kapag nakita ka ng dati mong mahal, hindi ka na niya basta kayang kausapin na parang dati. Kasi ramdam niya, hindi ka na basta umaasa, hindi ka na naghihintay, isa ka ng misteryong hindi niya kayang ipaliwanag, isang taong hindi niya lubusang naiintindihan dahil pinili mong ayusin ang sarili mo, hindi ang relasyon. At kung sakaling hindi na siya bumalik, kung wala nang mensaheng darating, kung walang closure na ibibigay, okay lang. Dahil minsan, ang pinakamalinaw na sagot ay ang hindi nila pagbabalik. At ang pinakamasakit para sa kanila, kapag ikaw ay naging masaya, kahit wala na sila sa eksena. Maraming tao ang nabubuhay sa paghahanap ng validation mula sa iba. Pero ikaw, natutunan mong ang tunay na validation ay nanggagaling sa loob. Sa disiplina, sa araw-araw na desisyon na huwag hayaan ang sakit na sirain ang sarili mong pagkatao. Sa lakas ng loob na hindi hanapin ang sarili mo sa puso ng ibang tao. Kaya ngayon, kung isa kang lalaking nasaktan, nabigo, iniwan ng walang dahilan, gusto kong sabihin sa'yo, hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanya. Hindi mo kailangang maghabol para lang masabing mahal ka pa. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang desisyong maging mas mabuti. Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Para sa pamilya mong umaasa sa'yo. Para sa mga pangarap mong hindi pa natutupad. Para sa katahimikan ng isipan mo sa gabi. At kung darating ang panahon na makikita ka nilang masaya, matahimik, matagumpay, wala kang kailangang sabihin. Dahil minsan ang pinakamalakas na statement ay ang pagiging tahimik ng taong dati halos sumigaw sa sakit. Tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi lang nakikita sa muscles, sa pera o sa tagumpay. Ang tunay na lakas ay yung kaya mong harapin ang sarili mong multo sa loob ng kwarto, mag-isa at sabihin, "Kahit iniwan ako, pipiliin ko pa ring bumangon." Kaya kung nandito ka pa, nanonood, nakikinig, isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi ka pa sumusuko.
At habang may natitira ka pang tapang sa puso mo, may pag-asa ka pang ayusin ang buhay mo, hindi dahil umaasa kang babalik siya, kundi dahil gusto mong panindigan ang pagiging lalaking kayang mahalin ang sarili niya kahit iniwan siya ng babaeng akala niya, siya na ang para sa habang buhay. Ito ang kapangyarihan ng katahimikan. Ito ang disiplina ng emosyon. Ito ang uri ng kalmado na hindi kayang tibagin ng kahit sinong bumitaw. At sa dulo ng lahat ng ito, tandaan mo, hindi ikaw ang nawala, ikaw ang nahanap. Kung nakaabot ka sa parteng ito, salamat. Gusto kong marinig ang iniisip mo. I-comment mo sa ibaba kung anong bahagi ang pinakatumama sa'yo o kung may kwento kang gustong ibahagi. Huwag mo ring kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang makabuluhang content na tulad nito. At tandaan, ang buhay ay laging may mga pagsubok, may mga taong mawawala, may mga pusong masisira, pero sa bawat pagluha, may pagbangon, sa bawat pananahimik, may lakas, at sa bawat pagkakabigo, may panibagong pagkakataon. Kaya huwag mong kalimutan ito. Ikaw ay hindi basag. Ikaw ay binubuo. At ang tao na kayang mahalin ang sarili sa gitna ng sakit, yan ang tunay na panalo.